Sa isang liblib na baryo, mayroong misteryosong kwento tungkol sa sumpa na nagmumula tuwing Kwaresma. Sa bawat taon, may mga kababalaghan at kakaibang pangyayari na nagaganap sa lugar. Isang araw, isang batang babae ang nawawala ng bigla sa mismong unang araw ng Kwaresma. Ang mga tao sa baryo ay nagulat at nag-alala, lalo na nang may marinig silang malalakas na iyak galing sa kakahuyan sa gabi ng mismong araw na nawala ang batang babae. Sa pag-aaral ng mga taga-baryo, natuklasan nila ang misteryo sa likod ng mga kakaibang pangyayari tuwing Kwaresma. May isang matandang babae na tinaguriang mangkukulam na may galit sa baryo dahil sa isang hindi malinaw na dahilan. Bago siya namatay, iniwan niya ang isang sumpa na magdudulot ng panganib sa bawat Kwaresma hanggang sa mabawi ang mga dati niyang ari-arian. Dahil sa pangyayaring ito, nagsimula ang isang misyon ng mga taga-baryo na hanapin ang mga nawawalang tao at wakasan ang sumpa ng mangkukulam bago pa ito makapagdulot ng higit pang kapahamakan sa kanilang baryo. Subalit, sa kanilang paghahanap, matutuklasan nila ang mas malalim na lihim na konektado sa misteryosong sumpa ng Kwaresma. Sa baryo ng San Pedro, may isang mabait at matapang na binatang nagngangalang Miguel. Siya ang unang nagbanta na haharapin ang sumpa sa Kwaresma upang iligtas ang kanyang baryo mula sa kapahamakan. Hindi tayo dapat magpatalo sa takot. Kailangan nating harapin ang sumpa at iligtas ang ating mga kapitbahay, sabi ni Miguel sa mga kaibigan at kapitbahay. Kasama ni Miguel ang kanyang kababatang si Sofia, isang matalinong dalaga na may taglay na galing sa mga halaman. Handa ako sa anumang hamon, Miguel. Tayo ang huling balwarte ng baryo laban sa sumpa, sagot ni Sofia na puno ng determinasyon. Sa kanilang paglalakbay sa kakahuyan, upang hanapin ang mga nawawalang tao at tuklasin ang lihim ng sumpa, sila ay nadapa sa isang patibong na inilatag ng mga espiritu ng kakahuyan. Hindi tayo dapat sumuko, Sofia. Mayroon tayong kapangyarihan na labanan ang kadiliman, sabi ni Miguel, habang tinutulungan si Sofia na tumayo mula sa lupa. Sa paglipas ng mga araw, natagpuan nila ang lihim na lugar kung saan namumuhay ang mangkukulam bago ito namatay. Nakatagpo rin sila ng isang matandang lalaki na may alam sa sumpa at handang tulungan sila sa kanilang misyon. Ang tanging paraan para malunasan ang sumpa ay ang pagtitiwala sa kapwa at ang pagbibigayan ng katarungan, payo ng matandang lalaki sa kanila. Sa kabila ng kanilang tagumpay sa pagtuklas ng lihim ng sumpa, hindi pa rin nagtatapos ang kanilang pakikibaka. Habang patungo sila sa lugar kung saan umiiral ang sumpa, sinubukan silang harangin ng mga espiritu ng kakahuyan. Hindi natin kailangang katakutan ang mga ito. Tayo ay mayroong misyon at hindi tayo hihinto hanggang sa makamit natin ang tagumpay, mariing sabi ni Sofia habang hinahamon ang mga espiritu. Tama ka, Sofia. Hindi tayo dapat magpapatalo sa takot.
Tara na, patuloy tayong maglakbay, dagdag ni Miguel, na puno ng determinasyon. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan nila ang mga bakas ng dati nilang mga kababayan na inakalang nawala na ngunit natagpuan sa isang lihim na kuweba. Sa pamamagitan ng kanilang pagkakaisa at determinasyon, nagtagumpay silang iligtas ang mga ito mula sa kapangyarihan ng sumpa. Nagpapasalamat kami sa inyong tulong. Hindi namin inaasahan na may maglalakas loob na tulad niyo na tutulong sa amin laban sa sumpa, pasasalamat ng isang matanda sa kanila. Hindi namin magagawa ito ng mag-isa. Kapag tayo ay nagkakaisa, walang anumang uri ng kadiliman ang hindi natin kayang labanan, sagot ni Sofia, na puno ng pag-asa para sa kanilang baryo. Sa kanilang paglalakbay pauwi sa baryo, matapos na iligtas ang mga nawawala, biglang sumalubong sa kanila ang isang makapal na ulap na nagtaboy sa kanilang landas. Anong klaseng kapahamakan ito? Hindi tayo makakabalik sa baryo kung hindi natin malutas ito, sabi ni Miguel, na nag-aalala sa kanilang kalagayan. Tingnan natin ang mga nakapaligid sa atin. Baka mayroon tayong makitang paraan upang makatawid sa ulap na ito, sabi ni Sofia, na patuloy na nananatiling matapang sa kabila ng mga pagsubok. Sa kabila ng kanilang paghahanap ng paraan upang makatawid sa makapal na ulap, tila wala silang makitang solusyon. Ang pagkakaisa at tapang na kanilang pinamalas sa laban sa sumpa ay ngayon ay kanilang kailangan upang malampasan ang bagong pagsubok na kanilang hinaharap. Nawawalan na ako ng pag-asa. Paano natin malulusutan ang pagsubok na ito? Tanong ni Miguel, na puno na ng pangamba. Huwag kang susuko, Miguel. Hindi pa tayo tapos. Kailangan nating magtulungan at magtiwala sa isa't isa. Mayroon tayong kapangyarihan na labanan ang anumang uri ng panganib, sagot ni Sofia, na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa kanilang grupo. Sa likod ng makapal na ulap, biglang lumabas ang isang matandang babae na nakapaligid ng itim na balabal at may mga simbolo sa kanyang mukha na nagpapahiwatig ng kanyang kapangyarihan bilang isang mangkukulam. Sino kayo at anong ginagawa niyo dito sa aking teritoryo? Mariing tanong ng matanda habang ang kanyang mga mata ay nagliyab ng galit. Kasabay ng paglabas ng matandang babae, mayroon din siyang alagang sigbin na lumitaw mula sa likod ng kanyang silong. Ang sigbin ay isang malaking hayop na may katawang kamukha ng bata, subalit may mahabang buntot na may tinik na kahawig ng kahoy. Tayo ay mga taga-baryo ng San Pedro, at kami ay dumating upang wakasan ang sumpa na iyong iniwan sa aming baryo. Hindi kami aalis dito hanggang sa magtagumpay kami, sagot ni Sofia, na hindi natitinag sa harap ng matandang mangkukulam. Mga hangal kayo! Hindi niyo kaya ang kapangyarihan ko at ng aking alagang sigbin. Handa kayong mamatay sa aking mga kamay, sigaw ng matandang mangkukulam, na puno ng galit at pagkasuklam. Hindi kami aatras sa harap ng iyong takot, mangkukulam.
Kami ay nagkakaisa at handa kaming labanan ang anumang uri ng kadiliman na iyong dala, mariing sabi ni Miguel, na puno ng determinasyon. Sa gitna ng laban ng mga taga-baryo laban sa matandang mangkukulam, biglang lumitaw sa kakahuyan ang mga bagong karakter na handang sumali sa laban. Ang unang lumitaw ay si Juan, isang matapang na magsasaka na kilala sa buong baryo sa kanyang tapang at kahusayan sa pakikipaglaban. Huwag kayong mag-alala, mga kababayan. Ako si Juan, handa akong magtanggol sa ating baryo laban sa kahit anong uri ng panganib, sigaw ni Juan, habang naglalakad patungo sa grupo. Kasunod naman ay ang mga masasamang elemento mula sa kakahuyan na tinawag ng matandang mangkukulam sa kanyang tulong. Lumabas ang mga engkanto na puno ng galit at ang mga aswang na puno ng gutom sa pagkain ng tao. Narito na kami upang tulungan ang aming pinuno, sabay-sabay na sigaw ng mga masasamang elemento habang lumalapit sa grupo ng mga taga-baryo. Ngunit sa kabila ng kanilang dami at lakas, hindi natitinag ang determinasyon ng grupo ng mga taga-baryo na labanan ang kasamaan. Hindi kami hahayaan na matalo ng kadiliman. Tayo ay nagkakaisa at handang lumaban hanggang sa huling hininga, mariing sabi ni Sofia, na puno ng tapang at pag-asa. Sa gitna ng matinding labanan sa kadiliman, unti-unti nang nawawalan ng pag-asa si Sofia at Miguel. Ang lakas ng kapangyarihan ng mga masasamang elemento ay tila hindi na kayang labanan ng tapang at determinasyon ng dalawa. Nawawalan na ako ng lakas, Miguel. Hindi natin kaya ang laban-laban sa kadiliman, sabi ni Sofia, na puno ng pagkabahala at pangamba. Tayo ay napakaliit lamang laban sa kanilang kapangyarihan. Hindi ko alam kung paano tayo makakalaban pa, sagot ni Miguel, na puno rin ng pangamba at pagdududa. Sa kabila ng tapang at determinasyon ng mga taga-baryo, tila hindi na nila kayang labanan ang patuloy na dumaraming mga alagad ng kasamaan. Nawawalan na ng pag-asa si Sofia at Miguel habang patuloy na bumabalot sa kanilang mga puso ang takot at pangamba. Hindi ko na alam kung ano pa ang dapat nating gawin, Miguel. Napakalakas na ng kapangyarihan ng kadiliman. Hindi natin kayang labanan ito ng mag-isa, sabi ni Sofia, na puno ng pagkabahala at pangamba. Tama ka, Sofia. Hindi na natin kaya itong labanan ng mag-isa. Kailangan nating humingi ng tulong sa mas nakakataas sa atin, sagot ni Miguel, na puno rin ng pagdududa at pangamba. Sa kabila ng kanilang pag-aalinlangan at pagkabahala, nagdesisyon si Sofia na lumapit sa simbahan at humingi ng tulong sa Poong Maykapal. Sa harap ng simbahan, nagpatuloy siya sa panalangin na puno ng pag-asa at pananampalataya, na humihingi ng gabay at lakas sa harap ng matinding pagsubok. O Poong Maykapal, kami po ay humihingi ng inyong tulong at patnubay.
Hindi na po namin kayang labanan itong kadilimang bumabalot sa aming baryo. Kami po ay nag-aalala at puno ng takot. Pakilakasan po ang aming mga puso at bigyan kami ng lakas upang ipagpatuloy ang laban laban sa kasamaan. Amen, dasal ni Sofia, na puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa gitna ng kanilang pag-aalala at pagkabahala, biglang may isang himala na nangyari. Isang liwanag ang biglang sumilip mula sa langit, nagdulot ng pag-asa at lakas sa mga puso ng mga taga-baryo. Ang pagtitiwala at panalangin ni Sofia ay nagdala ng liwanag sa kanilang komunidad, nagbigay sa kanila ng lakas upang ipagpatuloy ang laban sa kasamaan. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa ng mga taga-baryo, biglang lumitaw ang isang estranghero mula sa kung saan na tila nagdala ng liwanag at pag-asa sa kanilang mga puso. Ang estrangherong ito ay isang matandang lalaking may hawak na tungkod at kasama ang isang puting ahas na tila nagbibigay ng kapayapaan at proteksyon. Ang mga taga-baryo ay nagtaka sa pagdating ng estranghero at sa kakaibang tanyag ng puting ahas na kasama nito. Subalit agad nilang naramdaman ang kakaibang kapayapaan at lakas na dala ng estranghero. Ako si Kali, isang manlalakbay na nakatungtong na sa maraming lugar at nakaranas ng iba't ibang uri ng kaharian at kapangyarihan. Ako ay dinala dito upang magbigay ng tulong sa inyong komunidad, saad ni Kali, ang estrangherong matandang lalaki na puno ng kabutihan at pagmamalasakit. Ang aking kasama na puting ahas ay si Serafina, isang alagang nilikha upang magbigay ng proteksyon at gabay sa mga taong nangangailangan, dagdag pa ni Kali, na puno ng respeto sa kanyang kasamang hayop. Sa kabila ng pagdating ng estranghero na si Kali at ng kanyang kasamang puting ahas na si Serafina, hindi nagpapatinag ang matandang mangkukulam sa kanyang galit at puot. Hindi ko inaasahan na makikita kita rito, Kali. Anong ginagawa mo sa lugar na ito? Wala kang karapatan na makialam sa aking gawain, sabi ng matandang mangkukulam, ang boses ay puno ng galit at puot. Ang aking layunin ay ang kapayapaan at kabutihan ng lahat. Hindi ko kayang hayaan na maghari ang kadiliman sa iyong gawaing ito, sagot ni Kali, na puno ng pagpapasya at determinasyon. Nakakalimutan mo ang mga batas ng ating mundo, Kali. Hindi mo kayang pigilin ang kapangyarihan ng kadiliman. Ako, ang matandang mangkukulam, ang maghahari sa lugar na ito, sigaw ng matandang mangkukulam, na puno ng puot at galit. Sa kabila ng pagtutol ng matandang mangkukulam, hindi nagpapatinag si Kali at ang mga taga-baryo sa kanilang laban sa kasamaan. Tayo ay nagkakaisa laban sa kadiliman. Hindi namin hahayaan na maghari ang kadiliman sa aming baryo. Kailangan naming labanan ang iyong kapangyarihan upang muling magdala ng kapayapaan sa aming komunidad, mariing sabi ni Miguel, na puno ng tapang at determinasyon. Tama ka, Miguel. Hindi tayo dapat magpatalo sa takot.
Ang tapang at pagkakaisa natin ang ating pinakamalaking sandata laban sa kasamaan, dagdag ni Sofia, na puno rin ng tapang at determinasyon. Bago pa man magtagumpay ang mga taga-baryo sa kanilang laban laban sa matandang mangkukulam na si Rita, may isang nakaraang kapanapanabik na bumabalot sa kanyang pagkatao. Noong una, si Rita ay isang mapagmahal na ina at mabuting kapitbahay sa kanilang baryo. Siya ay kilala bilang isang marunong na manggagamot at tagapagtaguyod ng kapayapaan at pagkakaisa sa kanilang komunidad. Subalit, isang trahedya ang naganap na nagdulot ng pagbabago sa kanyang pagkatao. Isang araw, habang si Rita ay nagtatrabaho sa kanyang kabukiran, isang aksidente ang naganap na nagresulta sa pagkamatay ng kanyang minamahal na anak. Ang trahedyang ito ang nagdulot ng malalim na pighati at galit sa puso ni Rita. Hindi niya matanggap ang nangyari, at ang kanyang pighati ay unti-unting pumailanlang sa kanyang puso, humantong sa kanya upang hanapin ang kapangyarihan ng kadiliman. Sa kanyang paghahanap ng kapangyarihan, si Rita ay nadala sa masamang landas at naging isang matandang mangkukulam na puno ng galit at puot. Ang kanyang dating hangaring magtaguyod ng kapayapaan at kabutihan ay napalitan ng hangaring maghiganti at magdala ng kapahamakan sa kanyang kapwa. Sa mga sinaunang tradisyon ng kanilang lugar, si Kali ay isang hinalang babaylan na kilala sa kanyang kapangyarihan sa likas na mga bagay at kanyang kahusayan sa mga ritual at mga panalangin. Bago pa man ang kanyang pagdating sa kanilang baryo, si Kali ay kilala bilang isang tapat na tagapagtaguyod ng kapayapaan at katarungan sa kanyang komunidad. Bilang isang babaylan, si Kali ay taglay ang kapangyarihan ng mga alitaptap na gabay sa kanya sa kanyang mga gawain bilang manggagamot at tagapagtaguyod ng kaayusan sa komunidad. Siya rin ay kilala sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa mga elemento ng kalikasan at magkaroon ng harmonya sa mundo ng mga espiritu at tao. Sa pamamagitan ng kanyang pagiging babaylan, si Kali ay nagamit ang kanyang kapangyarihan upang magdala ng pag-asa at pagkakaisa sa kanyang komunidad. Ang kanyang mga ritual at panalangin ay nagdulot ng kapayapaan at kapanatagan sa kanilang lugar. Subalit sa paglipas ng panahon at sa pagdami ng mga pangyayari ng kadiliman, si Kali ay nagdesisyon na bumalik sa kanilang baryo upang magbigay ng tulong at gabay sa mga taga-baryo sa kanilang laban laban sa kasamaan. Ang kanyang pagdating ay nagdala ng liwanag at pag-asa sa mga puso ng mga taga-baryo, at ang kanyang pagtulong sa kanila ay nagbigay ng lakas at determinasyon sa kanilang laban sa kadiliman. Sa kabila ng pagtatagumpay ng mga taga-baryo sa kanilang laban laban sa matandang mangkukulam na si Rita, hindi pa natatapos ang digmaan sa pagitan nila ni Kali. Ang laban para sa kapayapaan at kabutihan sa kanilang baryo ay patuloy pa rin, at ang kapangyarihan ng kadiliman ay nagpapatuloy na sumasalungat sa kanilang mga layunin. Matapos ang kanilang unang paghaharap, si Rita ay patuloy na nagtatangka na muling maghiganti at magdala ng kapahamakan sa kanilang komunidad.
Sa kabila ng mga panalangin at ritual ni Kali, ang galit at puot ni Rita ay hindi pa rin namamalayan. Sa bawat pagkakataon na nagaganap ang kanilang laban, ang kapangyarihan ng kadiliman ni Rita ay patuloy na nagbibigay ng matinding hamon sa mga taga-baryo. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinaharap, hindi nagpapatinag si Kali at ang kanyang mga tagapagtanggol. Sa kabila ng kanilang patuloy na laban sa matandang mangkukulam na si Rita, ang kapangyarihan ng kadiliman, hindi pa rin natapos ang sumpa ng Kwaresma na bumabalot sa kanilang baryo. Ang mga taga-baryo ay patuloy na nakikipaglaban, ngunit ang bawat pagsubok na kanilang hinaharap ay nagpapalakas lamang sa lakas ng kadiliman. Nakakapagod na ang patuloy na laban, Miguel. Hindi ko alam kung paano pa natin malalabanan ang kapangyarihan ng sumpa, sabi ni Sofia, na puno ng pagod at pangamba. Kailangan nating magtiwala sa ating sarili at sa bawat isa, Sofia. Hindi tayo dapat magpatalo sa takot. Tayo ay magkakaisa at magtatagumpay laban sa kasamaan, sagot ni Miguel, na puno ng determinasyon at pag-asa. Sa kabila ng pagod at pangamba, hindi nagpapatinag ang mga taga-baryo sa kanilang layunin na wakasan ang sumpa ng Kwaresma at ibalik ang kapayapaan sa kanilang komunidad. Kailangan nating maghanap ng paraan upang labanan ang sumpa. Hindi tayo dapat sumuko hanggang sa makamit natin ang tagumpay, sabi ni Kali, na puno ng determinasyon at pag-asa. Tama ka, Kali. Kailangan nating magtulungan at magtiwala sa isa't isa. Hindi tayo dapat mawala ng pag-asa, dagdag ni Juan, na puno ng tapang at kahusayan. Sa kabila ng kanilang pagod at pangamba, hindi nagpapatinag ang mga taga-baryo sa kanilang layunin na wakasan ang sumpa ng Kwaresma at ibalik ang kapayapaan sa kanilang komunidad. Nang dumating ang pinakamadilim na bahagi ng laban, naglantad ang isang kakaibang lakas ng kabutihan mula sa kalikasan. Isang liwanag ang sumilip mula sa mga puno, at tila mga nilalang ng kalikasan ang naglaban sa mga alagad ni Rita at sa mga puwersa ng kadiliman. Ang mga halaman at hayop sa paligid ay nagpakita ng kanilang kapangyarihan upang tulungan ang mga taga-baryo laban sa kasamaan. Sa tulong ng mga nilalang ng kalikasan at ang determinasyon ng mga taga-baryo, nagtagumpay sila sa kanilang laban. Nasawi si Rita at ang kanyang mga alagad, at natapos na rin ang sumpa ng Kwaresma na matagal nang bumabalot sa kanilang baryo. Matapos ang tagumpay na ito, si Kali ay napaalam sa kanilang komunidad. Ang aking misyon ay tapos na. Nararapat na ako ay magpatuloy sa aking paglalakbay upang magbigay ng tulong at gabay sa iba pang mga komunidad na nangangailangan, sabi ni Kali, na puno ng pagpapasalamat sa mga taga-baryo. Si Sofia at Miguel ay nagkatuluyan matapos ang mga pagsubok na kanilang pinagdaanan, habang si Juan ay nagdesisyon na magsanay bilang isang mandirigma laban sa kasamaan. Sa pamumuno ni Juan, ang kanilang komunidad ay naging mas handa at matatag laban sa anumang uri ng panganib na maaaring dumating. Sa wakas, pagkatapos ng mga matinding pagsubok at laban-laban sa kadiliman, dumating ang kapayapaan at kasaganaan sa baryo ng San Pedro.
Ang mga taga-baryo ay nagkasundo na itaguyod ang pagkakaisa at kabutihan sa kanilang komunidad. Ang paglisan ni Kali ay nagdala ng malaking pasasalamat sa mga taga-baryo. "Makakaasa kayo, mga mahal kong kaibigan, na ang inyong tapang at kabutihan ay magiging inspirasyon sa ibang komunidad," sabi ni Kali bago siya lumisan. Si Juan ay naging isang haligi ng kahusayan at pag-asa sa kanilang baryo. Sa kanyang pamumuno, nagkaroon sila ng malakas na hanay ng mga mandirigma na handang ipagtanggol ang kanilang lugar laban sa anumang panganib. Naging mas matatag at masigla ang San Pedro, at ang mga taga-baryo ay nagtagumpay sa pagsugpo sa kadiliman. Nagbukas ng mga oportunidad para sa mas mabuting kinabukasan, at ang kanilang komunidad ay nagbalik sa payapa at maaliwalas na pamumuhay. Sa dulo, ang tapang, pagkakaisa, at kabutihan ng mga taga-baryo ang nagdala ng tagumpay sa kanilang baryo. Ang kwento ng San Pedro ay nagsilbing inspirasyon sa ibang komunidad na may pakpak na kaharapin, at ang lihim ng kanilang tagumpay ay ang pagmamahalan at pagtutulungan. Komento sa storya. Ang kwento ng Sumpa sa Kwaresma ay isang kapanapanabik na paglalakbay ng tapang, pagkakaisa, at kabutihan laban sa kadiliman. Ito ay isang kwento ng pag-asa at inspirasyon na nagpapakita kung paano ang tapang at determinasyon ng mga tao, kasama ang tulong ng kalikasan at kapangyarihan ng kabutihan, ay maaaring magtagumpay laban sa anumang uri ng kaguluhan at kasamaan sa mundo. Sa pamamagitan ng kwento, tayo ay natututong manatiling matatag at positibo sa harap ng mga hamon ng buhay, at na ang pagkakaisa at pagmamahalan ay ang pinakamabisang sandata laban sa kadiliman. At huwag kalimutang mag-subscribe ating channel at pindutin ang notification bell para sa mga maraming video at mag-like mga videos hanggang sa muling kwento. Salamat inyo.